Maraming pinaiyak yung ending ng One True Love.
Mm.
Oh. Ikaw, masaya ka ba sa ah, kinalabasan ng show?
<laughs> Sobra po.
Mm.
Sobrang, sobra ako natuwa na up to now, ngayong tapos na yung One True Love, ang dami pa rin naghahanap.
Mm. Mhm.
Ang dami naghahanap dun sa partners ni Tisoy and Elise.
Mhm.
Tapos ang daming, ang daming gustong ibalik sana yung One True Love. So, hindi natin alam mga kapuso, malay nyo, one of these days, may replay ang One True Love. Pero, yung, yung kaligayahan po namin na nabigay namin kung ano yung hinihingi ng audience and anong hinihingi ng mga viewers natin is naibigay po ng One True Love sa inyo na nakakatuwa kasi yung, yung mga feedbacks niyo po and yung ratings naman nakita po natin kung gaano sinubaybayan ng pagtatapos ng One True Love. So, taos puso pong pasasalamat sa aming lahat. Hindi po mapapantayan ng mga salita kung gaano po kami kung gaano po kami ka-proud sa One True Love.
Okay. After One True Love, what's next for Alden Richards?
Ayan, uh, gumagawa, ginagawa ko po ngayon yung si Enteng, si Agimat at si Ako for Metro Manila Film Festival po. And then, kasama rin po ako sa Saucy Problems. Uh, yun, syempre, Party Pilipinas pa rin po every Sunday. Tapos, abangan niyo po yung, yung album ko.
Album.
Yes, uh, under Universal Records po na lalabas next year. So, yun. Ayan, sa Aldenatics and sa lahat ng mga fans ko, maraming maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa akin. Uh, napakaswerte ko na meron akong mga kaibigan kagaya nyo na hindi po ako iniiwan simulat nung nagsimula po ako ng Alakdana hanggang ngayon. So maraming maraming salamat and mahal na mahal ko kayong lahat.
Okay.